Kapag nakita ka, ako'y nahihiya. Kapag kausap ka, ako'y namumula. Sabi ng puso ko, ako'y in love sa'yo. Sana ay mahalin mo rin ako.
Kuya, magpapaalam lang po sana ako. Magbabalibol lang po kami sa Montevilla.
Papaalam ka sa akin kung kailan nakabihis ka na. Anong oras ka na naman uuwi?
Di ko po alam, kuya eh. Pero pagtapos naman po ng laro namin, uuwi po agad ako.
Siguraduhin mo lang ah, dahil pag inabot ka ng gabi, talagang malilintikan ka sa akin.
Opo, kuya, di po ako magpapaabot ng gabi. Paano, kuya? Dito na po ako ah.
Siguraduhin mo lang ah. Sige na, umalis ka na.
Sige po, kuya, salamat po.
Tay, magpapaalam po sana ako kung pwede kami mag-volleyball ni Ray.
Oh, saan kayo maglalaro ng volleyball?
Tay, sa Montevilla lang po.
May pera ka ba?
Wala po.
O ito 100 para may pangmerienda ka.
Sige tay, hintayin ko na lang po dito si Ray.
Sige.
Ja! Jaja!
O tay, nandiyan na pala si Ray. Aalis na kami.
O, sige na, mag-ingat kayo nak ha.
Sige tay. Tara na, Ray.
Tito, dito na po kami.
Sige, ingat kayo.
Sige po. Ja, daanan pala natin yung kababata ko, si Christine. Gusto daw kasi niya matuto mag-volleyball eh.
O sige, tara na.
Tara. Christine? Christine?
O Ray, kayo na pala. Alis na ba tayo?
Oh, Christine, tara na.
Sige, tara. Tara.
Ja, Christine, may naglalaro. Ayun yung nakalaban natin nung nakaraan eh.
Oo nga, sila nga yun.
Ano, dito muna tayo sa gilid maglaro.
Tara, gilid tayo.
Tara. Tara, dito na lang muna yung mga gamit natin.
Babalik.
Pong, may mga kalaban kaya tayo dyan?
Oron, meron mga kalaban dyan. Justin, tignan mo nga.
Sige. Wala guys, may nagbabalibol.
Ganun ba, Tin? Tara, tira-tira na lang tayo.
Tara!
Tara.
Guys, may naglalaro dito, pati dun sa kabila.
Tara, antayin na lang natin matapos to. Mapapagod rin yung mga yan. Dito na lang muna tayo sa gilid.
Sige, tara.
Negro, nakikita mo yung tatlong mga babae na yun? Ang gaganda eh, no?
Oo nga ron eh. Sa akin yung naka-jersey ah.
Sige nga, Negro. Puntahan mo nga kung matikas ka talaga.
Uy Justin, joke lang yun. Nakakahiya kaya.
Wala ka pala eh. Puro ka lang yabang eh. <laughs> Sige, Negro, papakitaan kita. Tignan mo, pupuntahan ko.
Sige Justin, titignan namin kung gaano ka katigas.
Sige.
Hindi mo magagawa yan.
Lakasan, no? Oo. Oh, saan pumunta yung si Justin? Kala ba pupuntahan yung mga babae?
Sabi kasi, lakas-lakasan lang yun si Justin eh. <laughs> O Justin, kala ko kakausapin mo yung tatlong babae. Lakas-lakasan ka lang pala eh.
Naniwala ka naman. Umihi lang ako eh.
Sus, kunyari ka pa. Sa akin naman takot sa babae.
Ay, sorry Ray.
Okay lang, Ja. Kukunin ko na lang.
Pag nakita ka, ako'y nahihiya. Kapag kausap ka, ako'y namumula. Sabi ng puso ko, ako'y in love sa'yo. Sana ay mahalin mo rin ako.
Kuya, pasensya na po ah.
Di, okay lang.
Pong, ang ganda niya na.
Oo nga eh. Kung nakita ko pa lang sa kanya, ang ganda niya. Kaso bigla ako naiya.
Kapag nakita ka, ako'y nahihiya.
Tara Ray, pahinga muna tayo. Kanina pa tayo naglalaro.
Tara, doon muna tayo.
Ray, hindi mo pa napapakilala sa kanya kasama mo.
Ay, sorry Christine, nakalimutan ko. Tin, si Jaja nga pala. Katim ko yan dati pa sa volleyball. Ja, si Christine nga pala, kababata ko.
Hello, Ja.
Hello, Christine.
Matagal ka na bang nagba-volleyball?
Oo, Christine. Grade 5 pa lang kami ni Ray. Magka-teammate na kami sa volleyball.
Ah, kaya pala. Matagal na pala kayo nagba-volleyball. Ako, hindi talaga ako marunong eh. Niyaya lang ako nitong ni Ray.
Ah, kaya pala.
Tara, Ja, Christine, doon tayo sa batuan tumambay. Ang init kasi dito eh, mahangin doon.
Tara.
Sila, mukhang uwi na yata sila. Kukuhain na nila yung bag nila.
Pong, may pagkilala ka na sa nakaputi bago sila umuwi.
Ayoko talaga doon. Nahiya talaga ako.
Sige na Pong, pagkakataon mo na yun, huwag ka na mahiya.
Ayoko talaga ron.
Wala ka pala, ang hina mo.
Wala na Pong, umuwi na sila.
Kaya mo, makikita naman ulit natin sila bukas dito eh.
Tara, tayo naman maglaro.
Tara.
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 May nakatambay pala sa batuan. Dito muna tayo mo po. Mahangin din naman dito eh.
Ray, napansin mo ba yung mga lalaki na nandun sa court kanina? Parang ikaw yung pinag-uusapan nila.
Oo nga eh, parang gusto sa'yo makipagkilala nung isa.
Ah, kaya pala kanina, yung pagkuha ko ng bola, yung mga kasama niya, parang kinikilig. Tapos yung nakaitim, nakatitig sa akin. Pero hindi naman natin alam kasi baka pinagtitripan lang nila ako.
Sa bagay, mahirap na magtiwala kayo sa mga lalaki. Siguro nga tama ka na baka pinagtitripan ka lang nila.
Tara, Ray, Christine, punta tayo sa bahay, doon tayo magmerienda.
Sige, tara. Christine, sama ka.
Sige, sama ko. Tara na.
Tara. Christine, dito na tayo sa bahay nila Jaja.
Tara, pasok tayo.
Tara. Pasok po. Nga pala, Ja, asan yung tatay mo?
Ah, si tatay. Nasa trabaho, maya pa uwi nun.
Ah, bale ikaw lang pala mag-isa ngayon dito.
Oo, dahil gabi na umuwi si tatay. O sige, mag-aasikaso muna ako ng pamerienda natin.
Sige, Ja, salamat ah. Ja, maraming salamat talaga.
Sige, sa susunod ulit.
Christine, gabi na. Tara na, uwi na tayo. Baka hinahanap na ako ng kuya ko.
Sige, Ray, tara na. Anong oras na rin naman pati eh.
O paano, Ja? Dito na kami ah. Salamat nga pala.
Sige, ingat kayo sa pag-uwi.
Sige, Ja, dito na kami.
Kuya, pasensya na po, ginabi ako. Inaya pa po kasi ako ni Jaja kumain sa kanila, doon po kami nagmerienda.
Hindi ka ba talaga makikinig sa akin? Mag-alas 7, no?
Kuya, pasensya na po talaga.
Pumasok nga dito sa loob. Tignan natin tigas na ulo mo ngayon.
Kuya, pasensya na po.
Ano? Hindi ka ba talaga makikinig sa akin?
Kuya, sorry po. Pasensya na po talaga.
Dapat lang sa'yo yan. Matigas yung mukha mo.
Kuya, di na po mauulit.